Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagutin tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong na kung saan ay tinatanong isa nating subscribers dito sa aking channel kung kailangan pa ba ng P C R test or vaccine pauwi ng Pilipinas. So shoutout sa iyo kabayan. So itong video na to ay para sa lahat ng mga kababayan ko na gustong umuwi ng Pilipinas, lalo na sa mga walang vaccine, hindi kompleto ang vaccine, walang booster at hindi kompleto ang booster. So mga kababayan, no, uh, simula July twenty-two, twenty twenty-three onwards, nakalagay po ito sa website ng e-travel na hindi na po kailangan ng P C R test at vaccine para makauwi ng Pilipinas. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po kabayan ay nasagot ko yung tanong nyo. So sa mga kababayan ko dyan, huwag na po kayo mag-alala kahit di po kayo vaccinated, kahit wala po kayong P C R test ay makakauwi na kayo ng ating bansa. Enjoy your vacation mga kababayan at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!